Filing ng impeachment, we always be cautious kung merong bang mali o wala pag-file.
Dumaan sa tamang proseso at naaayon sa panuntunan ng House of Representatives ang ikaapat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang paninindigan ng mga kongresistang sumuporta dito, kaya na-transmit sa Senado ang articles of impeachment. Mahigit sa one-third ng House members ang lumagda, kabilang na si Camiguin Lone District Representative J.J. Romualdo. Ayon sa kongresista, makabubuting harapin na lang ng Vice Presidente ang reklamo. Ginawa nito ang pahayag kasunod ng mga petisyong inihain sa Korte Suprema upang ipatigil ang impeachment trial. Kabilang na ang petition for certiorari and prohibition na isinumite mismo ni Vice President Sara Duterte laban sa fourth impeachment complaint. Sa petisyon ng pangalawang Pangulo, hiningi nito na ipawalang bisa ang ikaapat na impeachment case laban sa kanya. Anya, hindi maaaring mag-initiate o magsasagawa ng higit sa isang impeachment proceedings laban sa kaparehong opisyal sa loob ng isang taon. Dagdag pa nito, hindi inaksyonan ng House of Representatives ang naunang tatlong petisyon na isang grave abuse of discretion umano. Paliwanag nito, batay sa desisyon ng korte sa ilang kaso, maikokonsidera ng initiated ang mga naunang petisyon. Ito ay kapag naihain sa Kamara at tinanggap ng Secretary General na isang initial action. Kaugnay nito, nais din ng Vice Presidente na obligahin ng korte ang Senado na huwag umakto sa ikaapat na impeachment case dahil anya sa paglabag sa one-year ban na nakasaad sa saligang batas ng pagsasampa ng nasabing kaso. Kumpiyansa naman si One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez, isa sa House Impeachment Prosecutor na nasunod ang procedural requirements sa ikaapat na impeachment complaint. Umaasa naman si Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro, ididismiss ng Korte Suprema ang unang petisyon laban sa impeachment complaint, lalo na't wala anya itong batayan. Inihain ang petisyon ng mga abogado mula sa Mindanao araw ng Martes, February 18, sa usapin ng due process. Magkakaroon anya ng pagkakataon si VP Duterte na ipagtanggol ang kanyang sarili at ipresenta ang mga ebidensya nito sa mismong impeachment trial. Dagdag pa nito, hindi totoong hindi napag-aralan ng mga kongresista ang reklamo bago lagdaan ng mga mambabatas. Pamilyar umano sila sa mga issue dahil sa subject matters ito sa mga pagdinig ng House Good Government and Public Accountability.
Wala pong sapat na basehan ang Korte Suprema para mag-issue ng TRO regarding the impeachment complaint. We did follow the verification rule. Yun pong sinasabi nilang hindi namin kayang aralin ang 7 articles of impeachment in a day, ay this is This is misleading sapagkat ang totoo po niya, since the filing of the first three impeachment complaints, ay nagkaroon na po ng individual evaluation ng mga congressmen. Ito po ating mga paliwanag na ito ang dahilan kung bakit kami naniniwala na dapat i-dismiss, i-deny itong petition for issuance of TRO with regards to the impeachment complaint.
Ayon naman kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales, malinaw ang konstitusyon, tanging pribilehiyo ng Kongreso ang impeachment. Tila natatakot din anya ang kampo ng mga Duterte kaya gusto nang pigilan ang impeachment process. Desperado umanong pagtatangka ang petisyon ni VP Duterte upang takasan ang pananagutan. Hamon naman ni House Deputy Speaker, Quezon 2nd District Representative J.J. Suarez, kung naniniwala si VP Duterte na inosente siya, harapin niya ang reklamo laban sa kanya. Giit naman ni House Assistant Majority Leader, Tingog Party List Representative Jude Acidre, natataranta na si VP Duterte at hindi na umano ito maitago sa manipulasyon sa politika. Hindi naman mai-intimidate ang House leaders sa anumang pagtatangkang i-delay ang impeachment process. Tinuligsa rin ng Makabayan Bloc lawmakers ang hakbang ng pangalawang pangulo. Panawagan din nila ituloy ang proseso ng impeachment at huwag hayaang hadlangan ng anumang legal na taktika. Samantala, kung si House Deputy Majority Leader at Iloilo 3rd District Representative Lorenz Defensor ang tatanungin, isang political question ang impeachment at naniniwala itong hindi maghihimasok ang Supreme Court sa impeachment process. Rosalie Coz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.